Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa. Una, at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, masyasahan tayo kung ano ang ipagkakaloob na biyaya sa atin. Huwag tayong maghigit, huwag tayong maghangad ng higit pa sa ating pangangailangan. Sapagkat kung tayo ay maghahangad ng higit sa ating pangangailangan, malamang tayo ay magiging sakim at nakakasama sa atin. Sa puntong ito ng ating gabay, Ka Egay, ay bigyan pansin natin ang salaysay hinggil sa isang mahirap na pamilya. Lima ang kanilang anak, mayroong mag-asawa na walang permanenteng trabaho at lima ang kanilang anak. Ngunit sa kabila ng kahirapan, sa kanilang kahirapan, nanatiling matatag ang kanilang paniwala at pananalig sa ating Panginoon. Ganon pa man, naghihirap talaga sila. Halos sa hindi o talagang hindi makakasapat sa kanilang pangangailangan ang kita ng mag-asawa. Nagsumikap, nagtiyaga, nagtitiis, nagpakahirap, nagpakasakit ang mag-asawa. Ngunit nanatili ang ilang pagiging kamasunurin at kanilang pananalig sa Panginoon. Isang araw, dumating sa kanilang bahay ang isang ermitanyo. Alam natin naman kung ano itong ermitanyo. Isang banal na tao na naninirahang mag-isa. Kaya nga, yung mayroon na tayong santong ermitanyo, si Saint William the Hermit. So, ang ermitanyo ito ay may dalang isang gansa. At ang sabi doon sa ama, tawagin na lamang natin ang ama na Lucio. Si Lucio ang ama. So nilapitan niya si Lucio at sinasabi, "Anak, sobra ang alaga kong hayop.
Ipagkatiwala ko ito ang gansa na ito sa iyo. Alagaan mo mabuti. Alagaan mo, pakainin mo ng mabuti. Naisip ni Lucio, kung sila mismo nahirapan sa kanilang pagkain, dagdag pa itong gansa. Ngunit dahil sa likas ng babae, tinanggap ni Lucio ang hayop. At ang sabi niya, "Opo, Ingkong, alagaan ko ito. Makakasigurado kayo." Umalis ang ermitanyo. Isang araw, nangitlog yung gansa. Babae pala, nangitlog. At ganun na lamang ang pagkabigla ng mag-asawa nang natuklasan nila na ang itlog ng gansa ay ginto. So, nangitlog, araw-araw isang itlog. Dumating ang pagkakataon na itong si Lucio at si Lucia, ang mag-asawa, parang natukso. Gusto nila marami ang makukuha nilang itlog mula sa gansa. Yun nga, ginto nga ang naging itlog ng gansa. Iniisip din ni Lucio na baka malaman ng kanilang kapitbahay o kanilang makakilala na mayroon silang gansa na nangitlog ng ginto, nakawin ito. O kaya'y magkasakit o mamamatay. At higit sa lahat, nagiging sakim ang kanilang kaisipan. Ang dating hindi nila nararamdaman na pagiging gahaman sa isang bagay, nangyari sa ngayon. Matindi. Ika nga'y talagang sukdulan. So isang araw sabi ni Lucio kay Lucia, "Nay, mabuti pa kunin na natin ang lahat ng ginto na nasa loob ng tiyan ng gansa. At patayin natin ito kaysa manakaw pa ito ng iba o mawawala pa ito o mananakawan pa tayo." Dinadahilan nila ang pagkawala ng gansa sa kanilang pagiging sakim ngayon sa maraming ginto. At dahil nga dito, pinatay ni Lucio ang gansa. Ngunit sa kanilang panlulumo, wala ni isang namang itlog ang laman sa tiyan ng gansa. Malinis ang tiyan ng gansa. Parang walang-wala. As in, wala-wala talaga. At sa mga pagkakataong ito, muling lumitaw ang ermitanyo. At ang sabi ng ermitanyo, "Anak, nagkakamali ako sa aking pagtitiwala sa inyo. Sana kung nanatiling buhay ang gansang yan, sa bawat pangitlog niyan ay isa lamang. Isa lamang kaya isang ginto lamang sa isang araw o sa loob ng dalawang araw. Ngunit hindi, nagiging sakim kayo. Kaya kayo rin ang dahilan ng pagkawala o ng pagka wala sa inyo ng biyayang sana inyong tatanggapin." Mga kagabay, Magiging sa ating ordinaryong pamumuhay, sakim tayo. Pag magkaroon tayo ng salapi, gusto natin madagdagan. Pagkaroon tayo ng pagkain, gusto natin marami tayong malalamon. Hindi nakain kundi lamon. Gusto natin na kung ano ang mahahawakan ng ating mga kamay, magagamit hanggang sa balikat. Masyado tayong sakim, hindi tayo nakukontento. Huwag tayong magiging sakim. Ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng lahat. At alam ng Diyos kung ano ang ating pangangailangan. Masiyahan lamang tayo sa ibibigay ng Diyos. Kaya marami nga sa atin, lalo na sa ating gobyerno, dahilan ang anumang proyekto para lamang magkamal ng milyon, bilyon, hanggang trilyon salapi. Sakim at gahaman. Naalala natin yung isang ama na nawalan, natanggal sa kanyang trabaho. Nang araw na yon, ni bigas walang laman ang kanilang bigasan. Kaya pumunta sa simbahan, nagdasal na kahit bigas man lamang, magkaroon sila sa araw na yan, sapagkat wala ka sa pambili. Ang panalangin niyang ito dahil sa umiiyak ng ama, narinig ng pari. Ano na nagbihis na matapos ang misa sa altar. Nung marinig ito ng pari, naawa siya. So doon sa butas ng building ng altar, eh kanyang inihulog yung salapi na pambili ng bigas. Nang napulot ng ama yung pera na inihulog ng pari, ang sabi ng ama, "Salamat Diyos ko, ngunit paano ang ulam namin?" Ito ay mga simpleng ehemplo lamang ito sa ating kasakiman. Kasakimang nagiging sanhi kung bakit masyadong garapal ang paglustay ng pera sa kaban ng bayan sa ating bansa sa ngayon. Sakim sa pera, gahaman sa kayamanan. Hindi nakukontento sa kanilang mga tinatanggap ang ating mga government officials, mandarambong. Eh, ninakaw ang salapi sa kaban ng bayan hanggang sa kahuling sentimo. Huwag tayong magiging sakim, mga kagabay. Ang Diyos ang nagbibigay sa atin. Ang Diyos ang gumawa ng paraan upang magkakaroon tayo ng biyaya, upang magkaroon tayo ng ating mga pangangailangan. Huwag tayong masyadong magiging mapagmahal sa mga material na mga bagay. Ito ang simula ng pagkakasala. Ito ang simula ng ating paglapastangan sa Diyos. Hindi tayo nasasiyahan. Sa halip na pasalamat tayo na binigyan tayo ng biyaya Ng Ama, biyaya, lahat na binibigay sa atin. Ngunit hindi man pwedeng pantay-pantay. May pangangailangan din ang ating kapwa. Makontento tayo, mga kagabay, huwag tayong sakim tulad ng nangyari sa mag-asawang pinagkalooban ng gansa na mangitlog ng ginto.